Ayun na nga, so mga lods, no. Meron tayong bago nakita ron na bilihan siya ng lemon, no. Actually, lemon juice siya na may Yakult. Mura kasi tsaka sobrang sarap eh. Alam mo yun, parang 30 pesos yung large, tapos 12 pesos yung Yakult. So okay na rin eh, di ba? So parang para sa akin ha, sulit na yun. Kasi yung lasa niya, nakuha naman yung lasa niya eh. Siyempre, ganito pa rin, DC Binondo. Dito to sa may ano lang ha, sa may Yuchengco Street lang yan mga idol. Kanto siya ng Ongpin Street. Pag nakita nyo na yung NBT nyo na yun. Ito, papakita ko mga idol. Sobrang daming tao. Tingnan natin yung pila mga idol ha. Eh, dito alam mo sa Binondo, medyo traffic lang <laughs> pero so ganyan kahaba yung mga pila mga idol. Eh, so gagawin natin ngayon, tagos tayo ng Salazar. Kung saan, makikita nyo naman doon sa kanto, yung tindahan ng Hopia, Holland. Dito naman, meron tayong mga makikitang mga pampaswerte at mga tikoy, syempre, di ba mga idol? Ayan na. Ito yung sinasabi ko kanina na pinipilahan. Ayan o, syempre, shoutout sa ating kliyente, Loyce Food Mart. Maraming murang chocolate dyan mga idol. Kasi pasukin na lang natin para makita niyo yung loob. Dito medyo humupa na yung pila eh. Kasi kanina sobrang haba.
Ayan. So meron silang pork siomai, siomai with rice. Meron ding ramen sa loob. Siyempre, pinagmamalaki na ng yogurt shake, mga idol, no? Hi, sir. So, ito yung presyo niya, mga idol, no? Hindi lang available yung small nila. So, medium and large, mga idol. Ayan, may Yakult. So, si ate, nakita ko, nakailang timpla na yan kanina. So, pasok tayo ng Loyce Food Mart, mga idol. Yun, no? Si idol, di ba? Ikot tayo sa kabila. So, dito marami naman silang mga paninda rito. Siyempre. Ayan, meron silang iba't ibang klase, tableya. Tayo, makaka-copyright na naman ako. Layo tayo ng konti. Kukunan ko lang yung prero ni Annabel.
Malayo yung ano, November or December.
Si Annabel kaya lang busy.
Para madadala ko pag uwi.
Pareho.
Yung Alfredo, ma'am.
Ito, malayo.
Ito, ma'am.
Yung dark chocolate.
Oo, yung malayo.
Ay, ito, ma'am.
Alam mo yung mga binibili ko yan? Pinamimigay ko lang. Ito Italian to.
As, Malaysia?
Yata.
Malaysia.
Na Malaysia. April 2025. Wow. Alfredo, parang Alfredo Italian. Teka, isipin ko lang. Tsaka, mas maigi pa yung doon.
Nakakuha ka na ni Kuya.
Yung roach, ano kasi kilala ka.
Ferrero.
Uy, may mga sardinas na ngayon.
Meron din yung ano, nakaboting side.
Galing mo, idol. Yan, para iwas copyright tayo. So, <laughs> kunan ko lang mabilisan itong mga tikoy ni Loyce. Punta kayo dito, mga idol, ha. Daming sale dito, grabe.
Wow. Kasi New Year na, no?
Yan. Ayan, oh. So, meron silang mga tikoy, 1/2 kilo, small, 80.
Sa at 10, di ba?
Napakasarap niyan, mga idol. Siyempre, meron tayong 1 kilo, medium yan, 140.
Pero itong taon na ito, tignan mo
Ito naman, 1.5 kilo, 200.
yung Valentine's Day natin at saka ba, Ash Wednesday magkamukha.
Kanilang 2 kilo ng XL, 255.
Parehong araw, tignan mo.
So, dito mga idol, mapansin nyo sa kanila, kompleto naman din dito eh.
February 14, Ash Wednesday din.
Kaya may mga pangkulay ng buhok, may gamit sa bahay. Meron silang yan.
Pambihira, no?
Kanina, yung kinuha na natin yung tableya, apple cider na napakamura lang, di ba?
Ngayon lang siguro yan nangyari.
438 dito mga idol. May glacier na rin tayo para sa may mga diabetes dyan, di ba? Ayan. Mabenta yan.
Pati mga lace. Kaway ka naman, idol. Ayan o, si idol. Ma-assist kayo ni idol dito. Ayan o, meron silang Golden Rabbit Thai Rice, 1,200. Ayan yan mga idol, yan. Golden Rabbit. Yan. Ano natin ang paganyan para makita nyo naman, di ba?
Sa'yo nandun pa pala,
Alright. Biglaan lang to mga idol, biglaan shot lang to. O, yan. May mga steak sila rito. Kompleto rito mga lods.
Ferrero.
Ayan o. Tayo naman, may Vienna sausage, bumabaha ng tikoy.
Saan nagawa ang Ferrero?
May mga oil sila rito. Ito parang ano to eh, pinagsama-samang para sa pinaliit na supermarket at department store. Isahan na lang mga idol. Pero dito alam ko pinaka the best seller dito idol yung mga kikiam nila at saka mga dumplings nila.
Mura talaga dun.
Pork barbecue.
Di pa naman nakabili yung malaking ganito.
Hanapin nyo lang yung sexy nag-TikTok na yan. Tsaka yung kanilang manager na si Annabel. Diba? Oh, yung mga mahilig din pala sa ano dyan, sa jasmine tea, mga hindi makatulog sa gabi. Ayan, sarap yan. Ako ginagamit ko yan eh. Actually sa Cash and Carry pa ako bumibili nito, pero since nakita ko dito, meron tayo, okay yan. Talaga akit na akit sa Ferrero, parang sila lang talaga meron nito dito nakita ko. Ganun kayaman ng Loyce Food Mart, meron silang ref. Diba? <laughs> Kasi para hindi malusaw yung chocolate, di ba? Chiller, di ba? Ayan, no? Sana mapasana all ka na lang talaga. Yan, mga sandamakmak na mga chocolates, di ba? Kung mahal nyo talaga yung jowa nyo, bilan nyo.
Alam mo, ang matagal na buhay, yung hard candy.
Pasakitin nyo yung ngipin hanggang mabungi. Pag nabungi na, ibig sabihin, mahal nyo siya. Nagmamahalan kayo.
Yung gawang Germany, 2025 pa.
Ayan mga lods, so may mga vitamins tayo dyan, pabango.
Kasi ang hard candy, 2 years. Ang life.
Ayan, nakita nyo yung belt na yan. Dalawa daw yung buckles yan. Ayan. 11,888. Pwedeng hingan discount dyan, di ba? Ito, paborito ko nung bata ako. Yung Sunmade na yan. Yan. Pasas. Oh, may angpaw din. Busy lang si Annabel eh, pero hindi busy yan.
Electric toothbrush na.
Ako, kakaririn tayo ni Annabel. So, tama mga lods, iapon tayo sa Salazar, no? Bel, thank you, Bel, ha. Oh, ang dami dito, mga lods. So, Vienna sausage. At ibang klaseng maling.
Bibili ng electric toothbrush.
Mga sardines dito. So, possible balik tayo sila dito. So, tayo ulit. Medyo parang aambon na eh. Hanapin niyo ito maganda nag-TikTok na to. Yan. <laughs> Idol, ano yung gamit ko?
TikTokers lang ko.
Mga TikTokers ba?
You wonder.
Ah, diba? May suki sila rito, di ba? Kita mo naman. Idol, thank you ah. Okay, pwede mo na buksan yung sounds natin, idol. Oh, idol, salamat ah.
Welcome to Ryan's Vlog.
<laughs> Thank you, thank you. Ayan, so yun nga, medyo humupa na yung tao, no? Grabe talaga, daming tao kanina. So ngayon mga lods, punta na tayo dun sa Salazar. Ito yung Yuchengco Street. Yuchengco Street. Alright, so pasok tayo ng Salazar. Kasi sa Salazar, marami kayo makikita ron magagandang Tanawin. <laughs> Tanawin. Hindi, may mga andong kasi mga idol yung mga prutasan. Ayan. Ito yung sikat na tindahan ng hopya. Holland, na paborito ng tiyahin mo. Diba? Pasok lang kayo dyan mga idol. Hindi muna ako papasok kasi may hinahabol tayong oras eh. Alright, so ito na yon. Ito na yung Carvajal. Ayan. Ayan. Ito, maraming prutas para ka nasa ano. Alam mo yung street na yun, para ka nasa night market ng Taiwan. Diba? Pero dito, maraming foods dito mga lods. Sasawa ka, tofu, yan. Oh. Diba? Mga food trip natin. Doon ako nakabili ng guyabano sa kabila noong nakaraan. Turo ko sa inyo. Maraming prutas dito mga idol. Mga tindahan. Diba? Ayos kang relo. Dito masarap mga idol mag food trip. Kasi ayan oh. Sobrang sarap dito mga lods. Ayan oh. Gala kayo ng gala. Nanay nyo pasalubungan nyo ng mga gulay. Kaya may kinchay sila, di ba? Yung masarap dito eh. Yung tinatawag nilang ano, masarap na mga ulam. Yan, meron din sila ditong fried ano, fried siopaw. Magkano yung fried siopaw? 40. Sa inyo ba yung kabila? Hindi, ito lang. May mga ulam siya, 40 lang din doon mga idol, di ba? Oh. Shanghai yun eh, Shanghai. Ito, oh, dito ko pala makakita ng labong oh. May labong silang ulam dito mga lods. Ayan oh. May isa gulay dyan, di ba? Oh, may Monterey din dito. Oh, Monterey, baka naman. Oh, eh, ikutin na natin ng buong Binondo eh. Tutuwa ka na rito. Ayan oh. Ayan, may mga tokwa sila rito, tofu, kung ano-ano pa, itlog na maalat. Dumapo sa kamay ko. Oh. Eh, sama ka sa vlog ko. O si ate, pala gusto niyong tinapay. May tinapay dyan, oh. Pandikoko yung, wala na pandikoko?
Ubos na.
O, ubos na. Yan ako bibili ng pandikoko. Ano bang hayop to? Sama ka sa video ko. Sige, sama ka. Sige, tara. Yan. So, yun nga lang mga lods, no? Ganito lang gagawin natin. Ito yung isa sa pinakasikat dito. Pasensya na mga idol, medyo malikot yung camera kasi may bibit-bit ako, biglaan kasi. Biglaan yung pag-vlog ko kasi naiya ako kay Annabel eh. Papaliparin na kita, ha? Yan.
Kukong lumpia. Kanina ko pa inisip ko anong klaseng insekto to eh. Ayaw niya umalis sa kamay ko. Tara mga lods, kunan ko lang ito mga.
Masarap, masarap, halika na. Ya, kucho, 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 kamera, kamera, ke. Yo, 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 kupa, kupa.
Galing ni Kuya mag-rap, di ba? So yun, ayaw niya pa rin umalis sa kamay ko. Kung kakagatin ha. Kakagatin kita pag kinagat mo ko. Ayun, lipat sa bag ko, inipan ko mga lods eh. Kasama ko na to hanggang Maynila.
May tira, kaso yung mga paninda ko, hindi ko ayaw nilang kainin gamit.
Dito ako binili kay ate yung guyabano kanina. Ayan oh, guyabano. Yung mga naghanap ng guyabano dyan, ayan oh. Di ba? Kaya ate, tuyo, andito, daing, itlog na maalat. Mukhang masarap itlog na maalat ni ate. Ate, lagi ka merong ano ha? Lagi ka merong guyabano. Guyabano, guyabano. Saan yung alaga ko? Ito may bagong tayo dito eh. Hindi ko alam kung masarap. Hindi pa natitikman. Wala pa nagbablog dyan eh. O siguro meron naman pero hindi ko napansin. Pero itong alaga ko ito, nako. Ayan, avocado. Diba? Ang ganda sa Carbajal, suha. Bumabaha ng suha dito. O yung mahilig sa prutas dyan, star apple, ayan o. Dami dito. Ay, suha. O yung mga naglilihi dyan. Papuntahin niyo yung mga asawa nyo rito, yung mga naglilihi dyan. Huwag kayo pumunta sa ibang lugar. Sa Carbajal kayo pumunta, ayan o, magsasawa kayo rito. Lahat ng klase ng prutas andito, pati itong insekto sumama sa akin, oh. Ano ba? Ano plano mo sa buhay mo? Kasama ka ba sa akin o kasama ka sa akin? Ayun sa mga lods, pasensya na, medyo malikot yung camera kasi wala eh. Wala tayong dalang tripod tsaka gimbal, wala eh. So, shoot lang tayo ng konti. Salamat sa mga nanood. O, yung mga tropa dyan, kaway-kaway lang. Ayan na. Tagusan yan mga idol ha. Binondo Church, ayan na yon. So muli mga lods, maraming maraming salamat. Sana hindi ako naka-copyright kanina. <laughs> Alright. So pasulyap ko lang sa inyo mga idol. At dito pa rin insekto to, ayaw pa rin umalis sa tabi ko. Tara, sama natin to. So pasilip ko lang sa inyo mga idol yung paliparin ko na nga.
Ayaw niya talagang umalis mga idol. Bahala ka, sige, sama tayo. No, yan oh. Sige. Tour guide ka, tour guide. Nak na weird yung insekto to, ayaw umalis tabi ko. So pakita ko lang yung tagos nung street na to mga idol, di ba? <laughs> Kulit talaga nito, ayaw umalis oh. Sama kita sa ano ko, sa biyahe ko, sige. Alright, so pakita ko lang mga idol yung tagos ng NBT na yan, di ba? Yung Ongpin Street mga idol, ayan oh. Para makita nyo lang yung tagos niya. Yan. Yan na yun ha. Oh. Papuntang Divisoria, Lucky Chinatown, yun na yun. Hindi ko ma-zoom yung camera mga idol kasi may bit-bit ako. May kasama pa ako insekto na may isyoso. O, sana dahil sa'yo dumami subscriber ko, di ba? Right? O, ayan oh. So ayan mga idol, ayan, yan, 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 yan. Yan yun. Yan yung kanina. Alright, so dito lang mapuputol mga idol yung video ko. Maraming maraming salamat ulit. And see you. Ano ba pangalan mo? Kasama ka ba sa akin? O sige, bahala ka. Tara, kain tayo. Thank you mga idol.